Okay lang yung mga bata. Basta huwag niyo na ulitin ha. Oo nga.
O gusto nyo, ako nang bibili ng pagkain nyo. Mamili kayo kahit anong gusto nyo. Ano mga bata, tara.
Tara po. Ate, saan ba tayo pupunta?
Basta Tami, sumama ka na lang.
Ah, gutom na gutom na po kasi ako eh. Si tatay kasi hindi pa nag-iwan ng pagkain.
Basta Tami, sumama ka na lang. Mabubusog ka. Pupunta tayo sa best friend ko. Tara na! Uy, ayun na pala yung mga best friend ko, Tami. Kylie, Bea, di ba magkakaibigan tayo? Kasi yung kapatid ko nagugutom na. Kagarina pa kasi. Hindi pa kasi dumadating yung tatay namin.
Ah, ganun ba, Jackie? Sige, Jackie, sa inyo na lang to. Ito din, Jackie, sa inyo na lang din to.
Maraming salamat sa iyo, Kylie, ah. Tunay talaga kayong kaibigan. O, Kylie, dito na kami, ah. May pupuntahan pa kasi kami.
Sige.
Tara na, Tami.
Ate, ang galing mo talaga manguto. Biruin mo, yung palamig nila, binigay nila sa atin.
Di ba, Tami, sabi ko sa'yo, akong bahala, mabubusog ka.
Oo nga, ate, busog na busog nga ako eh. Sarap ng palamig nila.
At saka, Tami, sa panahon ngayon, kailangan natin makipagplastikan para mabuhay sa mundo.
Tama ka nga, ate. Tara na, o paano, maghanap ulit tayo ng paplastikin.
Tara na! Uy, si Irish yun, oh.
Pabili po.
May dalang pera. Tara, Tami, punta natin. Irish!
Uy, ikaw pala, Jackie. Bakit?
Irish, ang ganda-ganda mo at ang cute-cute mo pa. Irish, may sasabihin sana ako sa'yo eh. Pwede ba akin na lang yung pera mo? Kasi yung kapatid ko gutom na.
Oo nga, gutom na gutom na ako, Irish. Pwede bang amin na lang yan? O sige, sa inyo na lang to. Ang bait mo talaga, Irish. Sana kunin ka na ni Lord.
Ah, talaga ba? Gusto mo sama din kita?
Uy, Irish, joke lang yun.
Hindi, hindi joke lang sinabi ko. Totoo yun. Irish, maraming salamat talaga sa'yo, ah. Ang bait mo talaga. Paano ba yan, Irish? Dito na kami. Tara na, Tami.
Sige. Ayos, ate, ah, may pambili na naman tayong pagkain.
Di ba, Tami, sabi ko sa'yo, akong bahala. Mabubuhay tayo sa mundo. Basta makipagplastikan lang tayo. Tara na, bumili tayong pagkain. Uy, yung bata, may pagkain. Tara, puntahan natin. Bata, masarap ba yan? Pwede ba kami makahingi kahit kaunti lang?
Oo naman, masarap to, oh.
Amin na lang to, ah. Tara na, Tami.
Oy, balik niyo yan! Ay, balik niyo yan! Ay, balik niyo yan!
Ito, Tami na.
Oo.
Jackie, Tami! Teka kayo dito.
Mami, hindi naman sa'yo yung pagkain na yan kinuha mo dito sa bata. Tama ba naman yun?
Eh tay, hindi po namin kinuha yung pagkain. Hiningi lang po namin.
Oo nga po, Tay. Binigay nila sa amin tapos iiyak-iyak sila.
Hindi na kayo magpaliwanag. Dahil nabalita ako dito na ganyan ang ginagawa niya sa ibang mga bata. Hindi tama yung ginagawa niyo ha. Nagmamindset kayo ng mga bata para makuha niyo lang yung mga gusto niyo. Kaya mga anak, tigilan niyo na yung ginagawa niyo ha. Dahil masama yan. Kaya humingi kayo ng sorry dito sa mga bata at ibalik niyo yung kinuha niyo sa kanyang pagkain.
Opo tay, manghingi po ng tawad kami. Pero tay, yung chicherya, naubos na po namin.
Sige, anong bahala doon, papalitan ko na lang. Ang importante, humingi kayo ng tawad sa mga batang yan.
Sige po tay.
O mga bata, tumayo nga kayo dyan.
Mga bata, sorry nga pala sa mga nakuha namin sa inyong pagkain.
Ako rin, bata, sorry. Okay lang yung mga bata. Basta huwag niyo na ulitin ah. Oo nga.
O gusto nyo, ako nang bibili ng pagkain nyo. Mamili kayo kahit anong gusto nyo. Ano mga bata, tara.
Tara po.